Kasabay ng patak ng ulan at ihip ng malamig na hangin ngayong tag-ulan ay cravings nating mga Pinoy sa napakaraming bagay, kasama na dyan ang lugaw. Pero alam nyo ba na maraming bersyon na ang usong lugaw? Mula sa pinakasimple at plain hanggang sa overload at kung ano-ano na ang isinasahog. Painitin na nga natin ang ating mga sikmura dahil tanggal ginaw sa lugaw. Pampainit.
Bawal to ah.
La, go. Essential kaya to? O ito, chicharon.
Sarap ah.
Hindi ng ulo, kung hindi ng sikmura. Umaga, tanghali, gabi. Ang cravings mo tiyak satisfied sa lugaw. At ang sigaw ng bayan? Dito sa San Pedro, Laguna, meron reyna ng mga lugaw. Yan ang sikat na Lugaw Queen. Wala ka nang hahanapin pa dahil bukod sa reyna sa lasa ang lugaw dito, swak pa sa bulsa ang presyo.
For as low as twenty-five pesos, meron kaming ino-offer sa aming mga consumer.
Para sa mga pihikan, makakapili ka ng toppings of your choice. May atay, gyoza, siomay, manok, itlog, at syempre hindi pwedeng mawala ang tokwat baboy. Kung hindi ka naman makapili sa dami ng choices, sagot pa rin kayo ng Lugaw Queen. Sino ba naman ang aayaw sa tuwalya ng baka, chicharon, at Japanese siomay? Kung exam lang ito, all of the above na ang subukan mo. At lahat ng ito nasa Lugaw Overload lang naman. But wait, there's more! Para sa mga salawahan ng taste buds, hindi mo na kailangan pang pumili kung palabok o lugaw ang gusto mo. Dahil pwede mo silang pagsamahin. Presenting Arroz Palabok! Sa halagang fifty-five pesos, pareho mo nang matitikman ang paborito mong pagkain.
Mmm, amoy pa lang, solved na.
Hmm, talagang overload ng lasa.
Kung ang hanap nyo naman ay lugaw na pangmasa, tara na sa Cavite. Dito sa Carmona makikita ang number one lugawan, ang apo ni Long Hair Lugawan na mula nineteen seventy hanggang ngayon. Hinahanap-hanap pa rin ang masa. Ang sikreto,
May secret kasi yung tatay ko na ini-share niya rin sa amin. Yung sa way niya ng pagluluto. Tapos kung ano yung mga sahog niya na originally na ganun talaga yung preparation niya ng pagluluto.
hindi lang basta tokwa't baboy ang laman ng kanilang lugaw, kundi laman loob mismo ng baka. At ang kanilang lugaw with egg, never papakabog. Porma kung porma ang say ng boiled egg topping na ito. At para mas mapasarap at maging mas espesyal pa ang lugaw, hinahaluan nila ito ng kanilang secret ingredient, ang kanilang magandang pakikisama sa tao, na minana at tinuro pa ng kanilang lolo.
Kung paano mo sila i-approach. Kung halimbawa sa isang goto is forty pesos, ang pera mo lang na hawak is thirty. Ina-approach agad nila yung tatay ko, "Sir Long Hair, thirty pesos lang yung pera ko. Pwede bang ano, kumain ako ng goto?" "Sige, walang problema."
Ito daw talaga ang dinadayo at binabalik-balikan ng kanilang mga suki. Siyempre, may pambato rin na lugaw ang Team Metro Manila. Dito sa Quezon City makikita naman ang ultimate all-in lugaw.
Panalo ah. Te, Pepa isa, isang order pa.
Siguradong makukuha ka sa tingin ng lugaw ni Kabayan dahil ang pangunahing sangkap ng kanilang lugaw, mata ng baka. Bukod sa mata, nasa lugaw din nila ang puso ng baka. O di ba, love at first sight ang peg. Ang kanilang egg, hindi basta-basta nilagang itlog lang. Century egg lang naman ang gamit nilang itlog. Di ba, sulit na sulit ang three hundred pesos mo?
Mm. Ito bang hindi essential eh? Ang sarap-sarap nito.
Wow! Lugaw with chicharon and chili sauce and crispy garlic and century egg. Oh my gosh, lugaw is life. Favorite ko talaga ang lugaw at marami sa inyo pihado. Yan ang hinahanap lalo na pagdating ng merienda time. Pero sa gitna ng pandemya, alam kong alam ninyo ito. Talagang naging internet sensation at naging usap-usapan ang tungkol sa essentiality ng lugaw. Pero alam nyo ba na ang nakagisnan nating simpleng lugaw na ganito ay pwede palang ihanda na maraming klaseng twist? Handa na ba kayo? Punta naman tayo sa Bulacan. Don't panic, pasok pa rin naman ito sa bubble. Ang mga Bulakenyo, back-to-back din sa tagisan ng lugaw.
Iba't ibang version ang meron dito sa Sarap's Lugawan. Mayroong classic lugaw, arroz caldo, lugaw kawali, goto, at ang lugaw overload. Dito sa Obando, Bulacan, makikita ang homemade lugaw ni Luigi. Patok ito dahil isang click lang online, dadating na sa'yo ang order mo. At kahit homemade, may twist pa rin siyempre ang recipe. Ang lugaw nila bukod sa may tuwalya ng baka, lamang loob ng baboy, may bone marrow din. Pati side dish, stand out. Hindi tipikal na tokwat baboy kung hindi lumpiang toge.
Kaya po namin naisipan lagyan ng twist, kagaya po ng fried breaded tofu po namin. Kasi po gusto namin bigyan ng ah, kakaiba, so uniqueness po sa aming product. Medyo sabihin na natin kakaiba sa ibang lugaw.
Talagang hindi papakabog sa lasa at sebo na nanunuot hanggang sa huling higop.
Gustong gusto ko yung lasa. Sarap!
Ngayong lockdown, naging hobby na natin ang kumain. Pero mas masarap ang kain kapag ito'y matipid pero sulit. Dahil sa panahon ngayon, kailangang maghigpit ng sinturon. Kaya ang lugaw certified essential talaga.